Kadakpat, ang galing mo! So yung mga katoyo, nagbabalik na naman tayo, Jomary Sur, at nandito tayo ngayon sa year-end party ng aming barangay, Barangay Bukawe, Lanuza, Surigao del Sur. At eto na nga, nalate na tayo ng dating. At eto na nga, bawat purok, so may limang purok uh, sa barangay namin. At kada purok may ambag-ambag sila, may dala sila mga pagkain. Eto na nga, nalate tayo dito. At eto na nga, yung mga taga nandito, kumakain na nga sila, di ba? Kitang-kita niyan, huling-huli sa C C T V. <laughs> So, ganyan lang yung barangay namin, no? Napakasimple, napakapayak. Pero, yet, we are happy. Napaka, napakasaya ng barangay namin dito, no? So, ayan na nga, no? Kung ano lang yung nandyan, syempre, uh, kailangan natin yan um, pagsalu-saluhan. Ito na nga si may sariling mundo, parang buang. <laughs> So, ito na nga, namimili siya dito, nagsosurvey kung anong uunahin niya. <laughs> Huling-huli ka sa C C T V, ganyan lang dito, no? Amot-amot sila, kumbaga nag-aambagan sila bawat uh, purok. At uh, kung ano yung mapag, uh, maabot ng uh, pag-aambagan nila, ito yung magiging handa nila, so, sa kada purok. So ayan na nga, salo-salo tayo dito, no? Barangay Bukawe, ang galing nyo! So marami pala ditong event na mangyayari, no? Merong dance showdown, tapos meron din parlor games, pero hindi ko na tinapos lahat dahil inantok na ako. At ito, pinaka-focus tayo dito <laughs> kay, kay may sariling, may sariling mundo pala, nabubulol na ako. At ito si Lolong kumakain, hindi nagpapahalata, kasama niya si mga tropa niya. At si, siyempre, si may <laughs> sariling mundo. <laughs> Kala mo ha? <laughs> O, yan na nga yung mga kano natin, kabarangay. So shoutout sa inyong lahat. Um, maging happy lang tayo dito. Ganyan naman talaga tayo dito. Kumbaga, ano lang tayo, happy-happy lang tayo dito. Huwag na nating isipin yung mga problema, mga katoyo. So ito mga katoyo, no, bali limang purok, purok uno, purok dos, purok tres, purok kwatro, purok singko. At ito si Lolong, nabubusog dito sa gilid. Hindi nagpapahalata, pero busog na busog na yan. May laman pa ang bulsa. <laughs> So ayan na nga, no, ganyan lang tayo dito. Napakaganda, napakagandang tingnan sa taas kasi nasa baba tong ano namin eh. Ah, barangay gym namin. So dito naman ako sa taas, naka, nakatingin lang kasi kumain na ako eh. At ito na nga, no, manood tayo ng mga dance uh, contest nila, no. So nakakuha tayo ng clips. So tara, let's go. Enjoy nyo to, konting clips lang. Kadakpat, ang galing mo!
So yun mga katoyo, forty uppers yung mga nakita nyong sumayaw at itong gabi na to ay napakaraming events na nangyari, no? May mga parlor games, syempre may disco mga katoyo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana next year naman tayo ulit mag year end party. Mwah! Bye-bye!